Hey guys! Usap-usapan na naman sa Facebook ang diumano'y five thousand cash assistance daw galing sa Malasakit Centers. Pero teka lang, fake news po ito. May kumakalat na post na may caption na Malasakit five K cash assistance para sa lahat ng Pilipino. Sa post, makikita mo pa ang picture ni Senator Bong Go sa harap ng Malasakit Center logo. Tapos, may text pa na uunahin naming mabigyan ang mga nag-message sa amin. Ang dami ng naloko. Over two thousand likes at halos six thousand shares na agad. Pero guys, hindi totoo to. Yung link na nilagay nila para daw mag-register, hindi naman talaga para sa cash assistance. Dinadala ka lang nun sa isang online shopping platform. So, scam alert na agad. Para sa kaalaman ng lahat, ang Malasakit Centers ay naitatag para pagsama-samahin ang financial at medical assistance mula sa PhilHealth, P C S O, D S W D at D O H. Hindi sila namimigay ng cash assistance online, lalo na sa pamamagitan ng Facebook posts o suspicious links. Si Senator Bong Go talaga ang principal author ng Malasakit Centers Act. Pero hindi ibig sabihin na may online na pamimigay ng pera. Kung kailangan mo ng tulong, pumunta ka mismo sa Malasakit Center na pinakamalapit sa'yo o sa official government websites. Huwag basta-basta magtiwala sa mga posts na mukhang too good to be true. So kung may nakita ka pang ganitong posts, i-report mo agad at i-warn mo na rin ang mga friends and family mo. Huwag tayong magpaloko sa fake news at online scams. Kung helpful sa'yo ang video na to, don't forget to like, subscribe, at i-share para mas marami pa tayong ma-inform tungkol sa mga ganitong modus. Stay smart, stay safe, at kita-kits ulit next time.